Magandang umaga, Pilipinas! Narito na ang mga maiinit na balita sa Rated J Headliner News sa oras na ito, hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. COMELEC, nakapagtala ng tatlong milyong cyberattacks, umabot sa mahigit tatlong milyon ang cyberattacks laban sa website at precinct finder ng COMELEC mula ikalabing isa ng Mayo hanggang ikalabing apat ng Mayo, ayon sa tagapagsalita nitong si John Rex Laudiangco. Sa kabuuan, halos pitungput pitong milyon ang naitalang bumisita sa precinct finder, halos dalawang milyon riyan ang itinuturing na hacking attempts. Na ayon sa COMELEC, karamihan ay DDoS attacks, tinangka umano ng mga hacker na idiskaril ang sistema gamit ang labis na internet traffic. Samantala, ang main website naman ng COMELEC ay nakapagtala ng humigit kumulang isandaan at labing apat na milyong bisita, kung saan halos dalawang milyon riyan ay itinuturing na cyber attacks. Sa kabila nito, nilinaw ng COMELEC na walang matagumpay na nakapasok sa sistema ng ahensya dahil na rin umano sa mga mahigpit na seguridad at tuloy-tuloy na pagbabantay ng COMELEC at D I C T. Naniniwala rin ang mga eksperto na ang mga hacker ay posibleng nasa Pilipinas. Gamit lang ang foreign I P addresses para lituhin ang mga autoridad. Impeachment case laban kay V P Sara Duterte, lalong lumakas sa paglahok ng mga bagong halal na sina De Lima at Diokno. Mas lalong tumibay ang prosekusyon sa nalalapit na impeachment trial ng Vice Presidente Sara Duterte sa paglahok ng dalawang kilalang personalidad sa larangan ng batas, ang dating Senador Leila de Lima at Attorney Chel Diokno. Si De Lima, na kinatawan ng mamamayang Liberal Party List, ay opisyal nang tinanggap ang alok sa kanya na maging bahagi ng House Prosecution Panel, matapos siyang imbitahan ni House Speaker Martin Romualdez. Ayon sa kanya, ang kanyang pagsali ay bahagi ng patuloy na paninindigan para sa katotohanan, pananagutan at batas. Sa kabilang banda, kinumpirma ng Akbayan Party List na magiging bahagi rin ng prosecution panel si Attorney Diokno, na kanilang incoming representative. Ayon sa Akbayan, ang kanilang partisipasyon ay bahagi ng matagal na nilang laban para sa katarungan at transparency sa pamahalaan. Naniniwala si Speaker Romualdez na ang karanasan nina De Lima at Diokno ay magbibigay ng dagdag na kredibilidad, integridad, at lalim sa impeachment proceedings. Kilala ang dalawa bilang mga veteranong abogado at mga tagapagtanggol ng demokrasya. Sa kabila ng presensya ng mga kaalyado ng mga Duterte sa Senado, umaasa ang prosekusyon na papanig pa rin ang mga senador sa ebidensya at hindi sa partidong kinabibilangan. Samantala, nilinaw ng Malacañang na walang kinalaman si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kasalukuyang impeachment case laban sa Vice-Presidente.
Inaasahan na magsisimula ang impeachment trial sa katapusan ng Hunyo, kung saan ihahain ng prosekusyon ang mga ebidensyang inaakusa laban sa vice-presidente, kabilang ang maling paggamit ng confidential funds, banta sa buhay at pananakot sa Pangulo at kanyang pamilya, at mga hindi maipaliwanag na yaman. Apat na Pilipinong seafarers, sangkot sa drug bust. Apat na Pilipinong seafarers ang iniimbestigahan ngayon sa South Korea matapos ang pinakamalaking drug bust sa kasaysayan ng bansa. Dalawa sa kanila ay naaresto, habang ang dalawa ay persons of interest, kaugnay ng pagkakadiskubre ng mahigit dalawang toneladang hinihinalang cocaine sa barkong M V Lenita. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, inaasikaso na nila na mabigyan ng asistensyang legal ang mga sangkot. Samantala, labing-anim na iba pang tripulanteng Pilipino ang nakauwi na sa Pilipinas noong ikalabing isa ng Mayo at labindalawa. Sila ay sinalubong ng pinagsamang team mula sa Department of Migrant Workers at O W A, bago ibinalik sa kanilang manning agency para sa debriefing. Ayon kay D M W Undersecretary Felicitas Bay, tinutulungan na rin ang mga seafarer sa kanilang dokumento at pinoproseso ang pinansyal na tulong mula sa may-ari ng barko. Ang M V Lenita, sakay ang dalawampung tripulanteng Pilipino, ay dumaong sa Okeji Port sa Gangneung, South Korea noong unang araw ng Abril. Isang araw matapos dumating, sinalakay ito ng Korea Coast Guard kasunod ng tip mula sa U S F B I at Homeland Security. Sa nasabing operasyon natuklasan ng droga sa tagong bahagi ng engine room. Ayon sa mga autoridad ng South Korea, ito na ang pinakamalaking drug seizure sa kanilang kasaysayan. Nilinaw naman ng D M W na walang kinalaman sa droga ang labing-anim na nakauwing seafarers. Patuloy silang sumasailalim sa debriefing kasama ang kinatawan ng kanilang kumpanya. Nomura nababahala sa mas titindi pang tensyon sa politika sa Pilipinas. Nagpahayag ang Nomura na mas magiging hamon sa Marcos administration ang pagsusulong ng mga reforma sa buwis matapos ang midterm elections. Ang Nomura ang kinikilalang pinakamalaking investment bank sa Japan. Ayon sa kanila, maaaring maantala ang ilang reformang isinusulong ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, lalo na sa larangan ng buwis, matapos na mangibabaw ang mga kaalyado ng bise-presidente sa katatapos lang na halalan. Matatandaan na sa pinakahuling survey bago ang halalan, walo sa mga kandidato ng administrasyon ang pumasok sa top twelve, ngunit nagulat ang lahat ng lima lamang sa kanila ang aktwal na pumasok sa Magic twelve. Sa kabilang banda, lima rin sa mga nanalo ay manok at inendorso ng bise-presidente. Ayon sa Nomura, malabong maisulong ang mga hindi popular na reforma, tulad ng pagtaas ng ilang buwis. Nauna nang binawi ng Department of Finance ang panukalang itaas ang capital gains tax, donors tax, at estate tax matapos umani ng batikos online.
Ang mga buwis na ito sana ay inaasahang magdadala ng hanggang three hundred na bilyong piso sa kaban ng bayan hanggang twenty thirty. Ngunit dahil sa political dynamics, malabo na itong maisakatuparan. Dagdag pa ng Nomura, patuloy ang tensyon sa pagitan nina Pangulong Marcos at ng kampo ng mga Duterte, at maaring magkaroon ito ng epekto sa politika at ekonomiya ng bansa, lalo na kung lalala pa ang bangayan sa panahon ng impeachment trial ng Bise-Presidente. Bagamat sa ngayon ay nakatuon pa rin si Marcos sa infrastructure spending at pagsugpo sa pagtaas ng presyo ng bilihin, babala ng Nomura na maaaring bumagal ang pag-unlad ng ekonomiya kung hindi matutugunan ang lumalaking budget deficit na nasa three hundred seventy-five point seven na bilyong piso nitong Marso, ang pinakamalaking fiscal shortfall sa loob ng labinlimang buwan. Sa kabila ng mga hamon, inaasahan ng Nomura na mananatiling matatag ang domestic demand at magpapakita ng positibong inflation outlook ang bansa. Trump nakipagpulong sa bagong leader ng Syria. Sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng dalawampu't limang taon, nagharap ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump at ang Pangulo ng Syria na si Ahmad al-Sharaa sa isang pulong sa Saudi Arabia, isang makasaysayang kaganapan na maaaring magbukas ng bagong yugto para sa Gitnang Silangan. Ang pagpupulong ay naganap habang patuloy na bumabangon ng Syria mula sa mahigit limang dekadang pamumuno ng pamilya Assad. Si Al-Sharaa, na dating may sampung milyong dolyar na patong sa ulo mula sa Estados Unidos para siya ay maaresto, ay humaharap ngayon sa mundo bilang bagong lider ng isang bansang naghahanap ng pagkakakilanlan at pagkakaisa. Samantala, nagbabala ang United Nations Population Fund sa epekto ng pagputol ng pondo ng administrasyon ni Trump sa mga bansang nangangailangan ng tulong lalo na sa Afghanistan, kung saan higit kalahati ng populasyon ang umaasa sa humanitarian aid. Ayon sa U N F P A, mahigit six point three milyong Afghan, karamihan ay kababaihan at kabataan, ang nawala ng akses sa mga serbisyong pangkalusugan. Dahil sa kakulangan sa pondo, kalahati ng mga midwife na kanilang sinusuportahan ang mawawala ng trabaho. At daang-daang health centers at mobile clinics ang ipapasara simula twenty twenty-six. At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated J Headliner News. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.